Hello guys, this is the News Listener by Angelo, and today is May 13, 2025. Okay, so this is post-election 2025 and ang title sa aking thumbnail is Election 2025. Sino ang tunay na panalo? Okay guys, tapos na ang halalan and I'm sure na boto nyo na yung mga gusto nyong kandidato para sa senador, party list, governor, vice governor, congressman, board members, ano pa, mayor, councilor ng iyong mga lugar. Okay? So, thank you for listening again and pag-usapan naman natin ng maikli ang nangyaring eleksyon kahapon. Okay? So let's talk about yung mga nanalo sa Senado. Okay? And actually, I'm sure na ito ay same results na pupunta doon sa ating COMELEC results. So, kumuha tayo ng information dito sa ABS-CBN Halalan Results .abscbn.com. Okay? So, by the way, nakalagay dito is election return transmitted about 91,000 of 93,629 cluster precincts. So, almost 100% na. Right, guys? <clears throat> So, malapit ang pagtatapos ng mga almost 100%. Tapos, as of 4:18 p.m., May 13, 2025. So meron pang mga mahigit na 2,000 precincts ang wala pa dito sa election returns. Okay, so pag-usapan muna natin yung mga senador. Okay, by the way, congratulations sa lahat ng mga mananalo at sa mga hindi man manalo, okay lang yan. Meron pa namang 2028, which is the presidential elections, right? So yung mga may mga chance for the next election, syempre bawi din, right? Okay, ang sabi dito, partial and unofficial result aggregated from COMELEC data as of 2013, 2025, 4:18 p.m. and from 97.28 of election returns. So galing to sa COMELEC, hindi to galing kung sino-sino. Okay? Tapos, okay, so dito muna tayo sa mga senador. Number 1, Bong Go, 26 million. Aquino Bam, 20 million plus. De La Rosa, 20 million plus din. Or 20 million 257, third place. Ikaapat, Tulfo Erwin, 16 million plus. Pangilinan Kiko, 15 million plus. Tapos, si Marcoleta Rodante, 14 million plus. Lacson Ping, 14 million 853 votes, million plus. Okay. Sotto Tito, 14,000, 14 million rather, 593 plus votes. Cayetano, ika 9th, 14,302. Villar, ika 10th, Lito Lapid, and si Manang Imee, <laughs> 13 million, nasa last place siya. So, almost na makuha ni Ben Tulfo yung spot na yon. Tapos, okay, so the rest, so Tulfo, Bong Revilla, Binay, Abby, Abalos, Benhur, Bondoc, okay, Manny Pacquiao, Salvador, Bosita, Heidi Mendoza, Revillame, and so much more. Sa party list. Sa party list, ang nanguna is Akbayan, 2.7 million. Okay, Duterte Youth, 2.3 million. Tingog, 1.7 million. For Peace, 1.4. ACT-CIS, 1.2. Ako Bicol, 1 million plus. Uswag, okay, 772 plus thousand. Solid North, 753. Trabaho, 647. CIBAC, 587. PPP, 570,000 plus. Senior Citizens, 569. Malasakit at Bayanihan, ML, 541. FPJ, United, okay, and 4K, and so much more. So, ang daming papasok na mga party list. Okay, so guys, okay, those are the winners of magiging winner. Ay, absolutely, nasa COMELEC data to. At I'm sure malalaman na natin yung proclaimed winners later on today or maybe tomorrow, right? Hindi pa naman tapos eh. Okay, so let's talk about yung mga nanalong kandidato, mananalong kandidato. So si Bong Go, Syempre nasa number 1 siya sa mga surveys. So nakikita nyo na yung spot na yon hindi siya gumalaw. Kumbaga nangyari yung nangyari, okay? So what could be the reasons na naging number 1 siya? Anyway, there's still some supports, especially doon sa baluarte niya sa Davao, and at the same time, yung motto niya, which is ang malasakit, at syempre yung Malasakit Center, okay? And then, ano pa? Syempre, pag pinag-usapan naman natin yun, dami naman factors. And then, ang what's surprising here is si Bam Aquino. So, sa mga surveys niya before elections, di ba? Nasa, I think, 13th place, kung hindi ako nagkakamali. Nasa ilalim siya eh. Okay. Tapos naging number 2 siya, di ba? Kung pinag-usapan yung sino yung top 1 tsaka yung <laughs> top 2, actually, mas meron pang storya yung sa top 2 compared dun sa top 1. Parang yung balita napupunta kay Bam. Why? It's because Bam were at one of the bottom. Kaya here, ipapakita ko sa inyo galing sa GMA News. Okay, so here, galing to sa SWS, voter preference for senator for the 2025 election, total Philippines, December to May 25. Okay, si Bam, nasa ika 16 to 17 siya place. Right? So, ang layo. Okay? So, grabe yung pag-angat. At siguro, nakikita na ng mga Pilipino yung talagang mensahe ni Bam Aquino, especially sa education. Diba? So, grabe. Yung parang Shocking siguro sa kanila. I mean, pag nakita niyo yung mga <coughs> interviews or message niya, grabe yung hiyawan nila, right? Okay. So, si Bam, tapos si De La Rosa, okay, third place. Sa surveys, somewhere around 5, okay. Si Erwin, ka-2. Tapos si Kiko, <laughs> yon. Sila yung mga dalawa sa kanila is yung mga nasa bottom of the surveys, right? Okay. So si Kiko dito nasa ano siya ata ng SWS, naka ika-15th. 'Di ba? So ang layo, grabe. Yung suporta ng mga Pinks, na-activate no, nitong halalan na ito. And I'm sure may mga naniniwala sa kanilang plataporma. Especially kay Senator Kiko, yung agricultural. And sa panahon ngayon, ang daming nagugutom na tao, ang taas ng presyo ng bigas, and ang gobyerno ay wala pa rin ginagawa. Well, mataas pa rin, not too much, but hindi mo maririnig sa mga tao yung ano, yung kaginhawaan. So, I'm sure may magagawang si Senator Kiko sa sektor ng agrikultura and si Bam Aquino naman sa education. Yun. Okay? Now, sa let's see, pakita ko muna yung ano. Yeah, okay, dito. So, si Marcoleta din, di ba? Okay. So, surveys, si Marcoleta is nasa, okay, paki muna. Na ika 24 siya. Yan. Ah, grabe. So, that's one of the surprises sa ating eleksyon. Siyempre, nasa ibaba siya and then suddenly, pumunta siya at this election day is around 6th. Grabe, di ba? So, maybe because of the endorsements from together sa mga DDS at saka sa INC, nag-block voting. Wala namang for Senator Ping tsaka Tito Sotto. Actually, most of us, alam naman natin na mananalo sila. Si Pia, okay, nandyan pa rin. Okay, si Camille, ang daming galit pero wala eh.
Kumbaga, eh, kahit maraming galit yung mga tao, pero kung nauuto ka pa rin at binoboto mo rin pa rin yung mga dynasty katulad ng mga Cayetano, 'di ba? Oh, yun. Oh, okay. Oh, nandito na naman si Lito Lapid, isa sa mga tahimik sa Senado. And si Manang Imee. Wow. Oh, nakasurvive si Manang Imee. So, 12th placed. Okay. So, para sa akin, well, yung mga opposition katulad ni Bam at Kiko, there's a really a good chance na may voice ang mga tao katulad ng mga maliliit at especially sa mga kabataan na gusto ng pagbabago, 'di ba? Eh, yung mga iba diyan na nanalo, eh, puro lang may interest, sariling interest lang ang iniisip o akin na ang kanilang poon, okay? Tingnan natin kung ano mangyayari sa Senado kung nandun na sila, right? And again, guys, talking about gastos, imagine yung mga gumastos ng almost 1 billion or more than 1 billion, katulad ni Abby Binay, di ba? Ni sino ba? Si yung hindi nanalo, si Willie, oo, siguro grabe yung gastos nila. Si sino pa? Si Manny, okay, ang daming perang nilabas. Sino pa? Si Benhur Abalos, grabe yung pera na nailabas nila. And sa mga progressive groups, I'm sure that next time, babawi din. And mas, ang pinaka-surprising sa mga progressive group, which meron silang chances, eh si Ma'am Heidi Mendoza. Imagine, wala siyang pera na inalabas. Siyempre, hindi naman siya mayaman katulad ng mga trapong nasa gobyerno, di ba? 8.6 million. Imagine that, guys. Right? So meron siyang chance for the next election. So I hope Hindi na natin makikita yung mga, hopefully sa susunod na election, makikita naman natin yung mga taong mas deserving kaysa sa mga nanalong mga kandidato dito, 'di ba? Okay, there we go. And then especially Akbayan. Okay, ewan ko lang dito sa Duterte Youth. Eh, kamusta naman sila sa performance nila sa Kongreso, 'di ba? <laughs> Okay, anyway. So, pero, so this is lastly, yung election is all about making change. Yung pagbabago na iniintay talaga natin. So far, everyone is happy because nandito na si Bam again, si Senator Kiko, may kasama na si Senator Risa na magiging oposisyon, hindi yung mga peking oposisyon ng mga Duterte, 'di ba? Kasi yung sa kanila, eh, puro Duterte lang, interest lang ng mga Duterte ang pinag-uusapan nila. Alright, guys? Pero for me, lastly, so sino talaga ang tunay na panalo? Yung mga senador ba o tayong taong bayan? Yeah, pag-isipan natin. Okay? So thank you guys for listening, and I'll see you again next time. Please like, comment, and subscribe to this channel, and we'll talk more next time. Okay? Bye. See you again. Have a great day.